So, hi mga kapigi. So, ito, hinahalo-halo ko. So, ano to, 1/4 na starter tapos 1/2 na pre-starter. So, yung mga biik natin is haluan na natin ng starter. Pakain na natin. So, ito. Yan. Halo muna natin sa tubig. Yan. Tara. Dali natin dito sa ano natin, babuyan natin para papakainin natin sila. Oops. Yan. Yan sila mga lods, no? Bali, ano na to mga lods, so malapit na to sila magdadalawang taon since birth. So kaya inanuhan ko na ng ano, hinahaluan ko na ng starter feeds para naman masanay na sila. Tapos mga lods, para ano, maghalo tayo, so gamitan natin ng Vitamin Pro. Ito yung vitamins ko mga lods sa pangpagana ng pagkain ng mga biik ko. Yan. Bali ano pa sila, 45 days pa lang sila, pero tinuturuan ko na nang kumain ng ano, starter feeds. Halo natin dito. Yan, ubusin natin yan. Para sa kanila yan. Saluin natin. Halo, mikos-mikos, mikos-mikos, mikos-mikos. Ganito ako magturo ng pagpalit ng pagkain nila, mga lods. Halo natin yan, yan. So, tara, mga lods. Yeah. Pasok tayo. Hello mga kapigi. Isog, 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 isog. Yan, 45 days yan mga lods. So, iwas, iwas, ayaw, ayaw. Wala pa, wala pa. Yan, ganyan sila ka, ano, mga lods, kumain. Yan. Yung binigay natin Vitamin Pro mga lods, pampagana yun ng pagkain. May vitamins na rin yun. Ganyan sila kaliksi kumain. Sige, kain lang kayo ng kain.
So yun, ganun ako magpakain sa kanila, mga lods, magturo ng mga bagong feeds sa kanila. So di ko na inano, dinahandahan ko pagpapakain na paglipat ng ano, stage yung pagpapakain sa kanila. Halimbawa, pre-starter pa ako nun. So ngayon, tinuturuan ko na sila. Bukas, kalahati, kalahati, kalahati na. Kasi wala pang 1 kilo yung ano nila, kain nila, 3/4 pa lang. Ito sila, 3/4 na ano, feeds pa lang lahat binibigay ko sa kanila. So yun. So, tingnan nyo naman, mga lods, oh, 45 days pa lang yan. Since birth. Since birth yan, 45 days. Pwede na. So, sino bibili ng panglitsonin, meron na tayo dito. <laughs> Pero wag muna. Kasi papalakihin muna natin yan, mga lods. Yun, ganyan sila kumain, mga lods. Oh. Iba ang ano nila kumain. Pero ano, mga lods, ang pagbigay ko ng Vitamin Pro, sa lagayan ko ng tubig, meron akong nilagay na Vitamin Pro para pag ano nila ay maano nila. Tapos sa isang linggo, isang beses lang. Tapos ang pagbigay ko sa pagkain sa kanila, mga lods, vitamins ng Vitamin Pro. So yung isang linggo, isang beses lang din. So hindi ko tinulad sa iba na tuwing araw-araw pag kumakain, tuwing kumakain, tuwing pagpapakain, naglalagay ng vitamins. Sa akin, hindi, mga lods, kasi sayang yung pera, tapos sobrang magastos na. Tapos ganun din naman, kung nagbibigay ka talaga ng feeds, eh, ano, vitamins, may vitamins sila. Ba? Yun lang, mga lods. Yun. Thank you so much. Maraming salamat nga pala sa mga bagong ano natin dyan, mga subscriber, mga lods.